Ayan. Hello po guys. So nandito na naman po yung ating YouTube channel ko. So ngayon pala guys ay brown out po ngayon. So ayan po, brown out. So ayan po yung kandila. Ayan po, nawalaan po kami ngayon ng kuryente. So ayan po kasi dahil walang wifi. Ayan, brown out guys, brown out. Ayan sa dulo guys, oh. Ayan oh. Brown out guys, brown out. Kandila. Nawalaan kami ng kuryente guys. Ayaw na magbukas. Brown out.
Kasi yung hinayaan niya dito, o pinaglaruan ni Jane.
Tayo sa taas.
Yan, yan.
Brown out guys, brown out. Nawalaan kami ng kuryente. Ayan yung labas ng ano namin, oh. Brown out guys.